Ano, ha? Hmm? Hmm? Nagigigil. Mm, tulak kita. Hmm, ano, ano, ano? Ano, ano pa tinitingin-tingin mo? Ano tinitingin mo? Tutulak kita.
We are live. Good day, everyone. Uh, first, I would like to thank Sir Manny Pacquiao, uh, Sir Sean Gibbons.
Mark Tantaya will translate.
First, I would like to thank God for giving me the strength. Now have the main event of the evening.
Bakit mo naman tinulak, Haney naman? Bakit mo naman tinulak? thirty-five na yan, twenty-four ka palang malay. Mamaya magka-injury yan eh, di ba? Ay nako, anyway mga kaibigan, part of the game, part of the game, no? Part of hype. Siyempre yung ibang um, uh, mga fans manggigigil, ah, gusto ko makitang matalo si Devin Haney kasi tinulak niya si Loma. Part of strategy na yung iba sa atin hindi natin maiintindihan yan, ano? At uh, masyadong pinipersonal, masyadong mag-iiyakan, pero yan po yung mga ganyan, mga idol. Eh, yan po ay talagang strategy para yung, actually may mga nababasa nga ako sa comment kanina eh. Haney dapat ako, kaya lang nung tinulak niya si Loma, Loma na ako. So, it means effective yung ganong way ng pag-hype, no, mga kaibigan. But, uh, regardless of that uh, show, shoving na nangyari, mga kaibigan, ano, sa aking sariling pananaw, ano, no, sabi ko nga kanina, Loma is already uh, thirty-five years old, samantalang si Devin Haney naman, twenty-four year old. Kung masasabi bang uh, hindi pa tested si uh, Devin Haney, um, I think he's already tested, ano, mga kaibigan. Kaya nga siya ngayon ay undisputed champion na, no? Uh, beating uh, George Kambosos twice, uh, which is yung laban na yon eh, talagang uh, high pace yung laban na yon, ano? And uh, I think uh, kung si uh, itong si Teofimo Lopez eh ganon kadaling na uh, natalo ni uh, George Kambosos. And when when uh, Teofimo Lopez fought Lomachenko, Lomachenko was too conservative. Para bagang hindi niya kayang sabayan yung yung athleticism, yung energy ng mas nakababatang fighter. Now, let's see against a much more younger uh, Devin Haney, mga kaibigan. I know a lot of you are still, you know, rooting for Lomachenko, but, you know, honestly speaking, I don't see Lomachenko, you know, uh, manhandling or kaya ma-outbox niya o magagamit niya yung angles niya uh, against a super slick fighter like uh, Devin Haney, which is also long, no? At uh, alam natin walang gaanong power punches itong si uh, Devin Haney, but he can outbox you, no? Just like uh, Shakur Stevenson. Although, yan ang si- talagang tingin ko fifty-fifty, Devin Haney versus Shakur Stevenson. Lamang lang ng konting, konting, konting gabok lang na uh, percentage si Shakur, Shakur Stevenson kasi mas pulido yung galaw niya. But Devin Haney talagang mahirap kalaban, mga kaibigan. Ano? I, I think he is too big for one thirty-five. Siguro kahit one forty, malaki pa rin siya doon eh, no? Uh, um, sa tingin ko, pagka ito nagkaedad pa, nag-umidad ng thirty ito, Kaya nitong mag uh, one forty-seven eh, no? I think the only uh, boxers that can give him problems now, aside from uh, Lom, uh, itong si uh, Shakur Stevenson, eh ito din si ano, si Tank Davis, no? And Tank Davis, mahirapan din siya dyan kay Shakur at kay Haney kasi matatangkad yung mga yan at uh, you know, uh, Philadelphia Shell type of, you know, uh, defense. Plus, eh talagang yung high I Q itong mga ito, no? Siguro kung nangyari ito four years ago, baka Loma, Lomachenko ko, no? Bata-bata pa si Loma. Pero, man, Teofimo Lopez just, you know, he showed us the, the blueprint how to beat a guy like Lomachenko. So, I think, uh, ganun po ka-ready yung uh, Devin Haney. At uh, makikita natin he will be winning by point bukas, mga kaibigan. At sa dun po sa mga gusto pang uh, humabol sa talpakan, uh, yung link po ng talpakan ipipin ko po dyan sa comment section. So, ayan na. Kung Loma kayo, edi talpak kayo kay Loma. Kung Haney, edi Haney. So, let's go. Um, check the comment section. Peace.